Hi! So, ayun guys. Um, galing akong palengke. Bumili ako ng uh, lettuce, cherry tomatoes, tsaka uh, dalandan and atis. Nagulat ako, oh my God. <laughs> Sorry, share ko lang kasi hindi ako aware <laughs> na grabe, sobrang, sobrang mahal na ba ng presyo ng mga prutas ngayon? Kasi hindi ako, hindi ako ano eh, uh, masyadong bumibili or nakakalabas para bumili. Kasi usually, pag nagsusupermarket kami, di ba, uh, ang mga prutas sa supermarket, um, marami, kunyari, apples, banana, orange, ponkan, ganyan, grapes. Um, siguro, may ilan-ilang supermarket na nag-o-offer ng kagaya ng atis. Nagulat ako. Nagulat ako talaga. Kasi, unang, una kong sinupot, pinasupot, ito, dalandan. So, anim na piraso ng dalandan, one seventy-five. So, okay. Anim na pirasong dalandan. Tapos, nung nakita ko yung atis, ayan, sabi ko, parang masarap mag-atis. Diba? Magbe-breakfast ka ng, um, kunyari, bacon, sinangag, tapos dessert mo atis. So, yun yung naisip ko. So, okay, kuha ako dalawa. Tapos, pinaplastic ko. Tapos, sabi ni kuya, okay, one hundred. So, two seventy-five. Gulat ako, parang, what? fifty pesos na pala isang atis na ganito kalaki. Ayan na, ayan o, ayan, ayan. Ayan. Um, asan ba ang cellphone ko? Ginagamit ko yung cellphone ko. Teka lang, teka lang, teka lang. Saan ko ba siya i-compare? Oh, ballpen. Ah, uh, big ballpen. Big ba to? Big ba to? Kilometriko ballpen. Ayan yung difference nila nung atis. So, yung, as in, kasing laki ng, ano, ng kamay ko na <laughs> atis. fifty pesos na pala to. Wala akong kamalay-malay. Eh, samantalang, di ba, pinipitas lang to sa ibang lugar. Tapos, yung puno ng atis minsan nasa garden lang, ganyan. <laughs> Sabi ko, oh my God, magtatanim ako nito. Magtatanim ako! Eh, parang hindi makatarungan. Nagulat talaga ako. Oh my God. Sorry ah. Sorry kung exage yung expression ko, pero genuinely, nagulat ako na fifty pesos ang isang atis.
Yon. Hindi ko naman nakita na kinompute ni Kuya yung timbang niya, ha? Pero fifty pesos talaga siya. Isa. Nagulat ako. Oh my God. Mas mahal pa siya doon sa dalandan. Anim to. <laughs> Anim tong dalandan ko eh. Anim. Oh my God. Anyway, yun lang. Sorry. Maarte sa maarte pero nagulat talaga ako. So, hindi ko talaga alam na gano'n na pala kamahal ang presyo ng atis ngayon. So, yun sa mga may puno ng atis dyan, o yan, at meron kayong harvest ngayon, pagpipitasin nyo na at ibenta nyo na. <laughs> Yun lang. Basta, oh, for me, magtatanim ako ng atis after this. Okay, bye!